Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Mga minamahal na kapatid, nasa ikatlong bahagi na tayo ng restoration ng ating simbahan. At ito ay ang pagpapanumbalik ng sanktuaryo ng ating parokya. Ito ang mga sumusunod na ipagagawa. Main retablo, rear retablo, side retablo, altar table, ambo, ceiling enhancement, at ang communion railing. Matapos ang pagbisita at pagsusuri ng Diocesan Property Custodian sa ating proyekto, ito ay inaprubahan ng ating obispo, Bishop Marcelino Antonio Maralit Jr. Ang halaga ng magagasto sa pagpapanumbalik ng sanktuaryo ay 6,830,000 pesos. Ito ay isasagawa ng Vitre Artus Liturgical Arts sa pangunguna ni Engineer Robert Cruz. Puno po ng pag-asa ngayong taon ng Hubileyo, kami muling kumakatok sa inyong butihing puso upang humingi ng tulong sa ikagaganda ng ating bahay dalanginan. Nananawagan kami higit sa lahat sa mga Kabuyenyos, mga taga-Cabuyao na nasa ibang bansa, mga parokyano at kaibigan upang magtulong-tulong sa pagsasaayos ng ating simbahan na ating pinagmulan, bahagi ng ating kasaysayan at bahagi ng ating buhay, ang parokya ni San Policarpo. Sa mga nais pong tumulong ay maaari ninyong dalhin sa opisina ng ating parokya at huwag ho kayong makalilimot humingi ng resibo. Maaari niyo rin pong ipadala sa ating mga bank accounts. Ano man pong ipagkakaloob ninyo ay taos-puso naming ipagpapasalamat at makakaasa kayo sa aming mga panalangin. Yakapin nawa tayo ng mahal na Birhen ng Santo Rosario, gabayan ng ating patrong si San Policarpo at patuloy na pagpalain ng Diyos. Maraming salamat po.